mga kaibigan. Balik ulit tayo mga kaibigan sa pagkuha ng order sa atin, no, ng alingatong. Nandito ulit tayo. So ang kukunin natin ngayon mga kaibigan ay uh, medyo malalaki na kasi yun ang gusto ng nag-order sa atin, no? Matagal na natin itong suki si Ma'am Lane. Uh, yun ang kukunin natin. Yan, pagpasensya nyo na yung boses ko kasi medyo ano tayo, ngungo, no? Kasi sinisipon tayo eh. Kaya <laughs> ngungo. Ayun mga kaibigan, pagpasensya nyo na rin. At uh, madalang tayong makapag-upload, no mga kaibigan. Medyo madalang na. Ay, may ano pala dito mga kaibigan. Nakakatakot naman pala to. Lambinig. Yan, tabuan. Masakit yan mga kaibigan pagka nakagat ka niyan. Yan, laki. Sigurado lalagnatin ka pagka nakagat ka niyan. Pag nakagat ka ng bubuyog na yon, talagang lalagnatin ka ng ilang araw. Talagang mamamaga yung kinagatan niya. Grabe yun mga agat mga kaibigan. Yan, buti na lang nakita ko kaagad. <laughs> Kung hindi, sigurado, delikado. So pasukin na natin ito mga kaibigan, yung area dito. Ay, may pumutol na pala. Pinutol na mga kaibigan, no? Yung kukunin ko sana. Ito mga kaibigan, no? Pinutol. Yan, kukunin ko sana to. Part na to. Kukunin ko sana yan. Yan, pinutol na mga kaibigan, no? Wala na. Hmm. Ang ganda pa naman yan. Ayun siya mga kaibigan, no? Hindi na kinuha. Yan, pwede itong patuyuin. Gawing super dry. Maganda to. Yun, nandito ang kukunin natin. Dito banda. Ay, may kumuha na nga talaga. Ito, oh. Oh. Yun mga kaibigan. Ito, kinuha na nila. Paano kaya ito mga kaibigan? Naunahan na naman tayo. May kumuha na naman ulit sa kinukuha na natin ng alingatong. Yan, patay na naman. Maghahanap na naman tayo ng panibago. Panibagong stock. Ito, subukan ko ito mga kaibigan. Kunin. Yung banda rito. Ito, ba't kaya hindi kinuha to? Ayan mga kaibigan, magandang klase rin eh. Oh. Yan mga kaibigan, bali tapos na natin putulin yung hinuhukay nating alingatong. Pinahirapan tayo ng husto. Pinahirapan tayo ng husto mga kaibigan. Yan, pawis na pawis ako. Huh.
Ayan. Halos kalahating oras nating hinukay ito. Ito yung, ano niyo mga kaibigan, no? Yan yung puno ng alingatong na to. Bale yung nakuha natin mga kaibigan, papakita ko. Bale ito mga kaibigan yung nakuha natin, no? Ayan. Grabe, ang hirap. Ano, hirap tayo. Bali, ito, yan, malalaki yan. Goods na goods yan. Tingnan nyo naman mga kaibigan, ang kulay. Yan, ganyan kaganda. Tapos ito may mga maliliit. Kunin ko lang yan. Dalhin ko pa rin yan. Maliliit na yan. Yan mga kaibigan. Ganda to, magandang klase. Ayan. So, ito ay, ito na yung papadala ko kay Ma'am Lane ng Quezon City. Yan mga kaibigan, tingnan niyo naman yung tsura ko. Huh, grabe, pagod. <clears throat> Pero okay lang. Okay lang mga kaibigan. Ito, maliit na alingatong. Itong, ano na to, maliit yan, na alingatong. Ewan ko lang kung may ugat dyan. Sa tingin ko mayroon kasi, uh, tawag nito, tumubo siya dyan, no? Kasi yan mga kaibigan, ano yan, uh, ugat mismo. Yung tumubo na yan. Bale, ito yung ano, uh, puno niya. So hanggang sa muli mga kaibigan, eh, maraming salamat sa uh, mga nanonood pa rin mga kaibigan hanggang ngayon ng ating mga vlog mga kaibigan, no? Kahit paminsan-minsan na lang tayo mag-upload. Yan, maraming salamat pa rin. Sa gusto mag-order mga kaibigan, P M nyo lang ako mga kaibigan sa aking Facebook, Joebert Asor. Yan. Kaya doon sa Joebert uh, Asor Red Alingatong. Yan mga kaibigan. Pare-parehas lang mga kaibigan yung aking profile picture dyan. Kung ano yung profile picture ko sa YouTube, yun din ang profile picture ko sa ating mga Facebook account, no mga kaibigan. Yan, hanggang sa muli. Hanggang kumabot ka man sa part na to, ang minimum order natin ay three kilos, three hundred per kilo, and payment first policy tayo, no mga kaibigan. Hanggang sa muli, paalam na ako.